Ayun mga gawiks, no, ang ulan ngayon ay huminto. Ngayon ay alas sais ng hapon at tayo ay tapos na sa ating trabaho. Yan. So ngayon mga gawiks, samahan nyo ako, tayo ay papasyal doon sa Marikina River, no. Ating bibisitahin yung ilog doon dahil sapagkat yung alarm na nandoon na sa tatlong alarm, mukhang mataas na ang baha doon sa ilog ng Marikina City. Kaya papasyal tayo doon saglit, magbabike lang tayo, no. So yan yung sanhi ng bagyong Carina. So natumba <laughs> yung ating papaya yan mga gawiks, natumba dito. So yan, tayo'y lalabas muna saglit, no. Magbabike lang naman tayo at sana ay wag nang bumuhos yung ulan. Pero ayan pa yung kalangitan, no. Mukhang mayroon pang ulan na darating. Yan, so bibisita lang tayo dun sa Marikina River saglit. Tayo'y magbabike lang, siguro mga twenty minutes lang mga gawiks ay nandoon na tayo. Para lang tayo ay makita natin yung status doon. Sigurado tayo na mas marami ding mga nakikiusyoso ngayon doon. Baka maraming tao sa ilog, ay sa ilog doon sa tulay ng Marikina City para makita yung hagupit ng Carina, no? Sa tubig na halos umapaw na yung ilog doon ayon sa ating nakita sa mga nagpo-post. So pasyal tayo doon ngayon mga gawiks. So ayan mga gawiks, no. Tayo ay dito ngayon napadaan sa Concepcion Uno at dito nga sa eskwelahan na yan, maraming nag-evacuate at dito yan sa may Barangay Tumana sa mababang lugar dahil mababa yung Barangay Tumana mga gawiks, maaaring sila ay galing doon, no. Yan yung mga nag-evacuate, no, at yung mga maraming nakatambay na nakapark dito na mga motor o tricycle mga gawiks, yan ay dahil sa iwas silang maabutan ng baha doon sa kanilang lugar, no, sa kanilang bahay, kaya dito sa labas sa highway. Ayan, highway dito sa Concepcion Uno. So mas marami doon mga gawiks sa may Petron banda na iniwan, nakapark yung kanilang mga motor, no. Yan, silipin natin mga gawiks yung mga iniwan nilang mga nakapark na sasakyan doon. Yan. Dahil sa kanilang lugar doon ay medyo mababa at medyo sigurado tayo na inabot ng baha. Tayo ay papunta doon sa tulay, no, ng Marikina City. So ayan yung mga nakapark dyan sa may Petron banda. Ang dami nila mga gawiks, motor, sasakyan. Yan, para hindi lang maabutan ng baha doon sakaling talagang lalalim pa ng husto yung baha. So ayan, mapansin natin maraming mga naglalakad mga gawiks, no. Ayan.
So yan, tuloy na tayo doon sa ilog ng Marikina City mga gawiks, sa tulay. Yan. Tayo mga gawiks, diretso na to doon sa tulay ng Marikina City. So yan na mga gawiks, no. Ayan, isa sa mga malapit dito sa ilog sa Marikina City. At yan na nga, maraming nakikiosyoso ngayon sapagkat huminto yung ulan, wala nang ulan, kaya maraming taong nasa labas. At lahat ay nandun nakatingin sa ilog mga gawiks dahil sa ang tubig ayon kitang kita na nandyan. So tayo ay patuloy na pupunta doon mismo sa tulay ng Marikina City, no. Yung mga sasakyan dito lahat nakaparada dahil nasa bandang itaas. Ligtas ang kanilang mga sasakyan. Yan. So yan, malapit na tayo doon sa ilog mga gawiks, no. Mga dalawang minuto na lang tayo ay makarating na doon sa mismong tulay ng Marikina City. So buti na lang at medyo huminto yung ulan, pero maya-maya yan mga gawiks, baka uh, bibira na naman yan, no. So maraming mga sasakyan sa tabing kalsada dahil yan ay ligtas dito sa taas. So may mga na, makikita natin mga gawiks, oh, may mga ibabakwit ngayon. So yan ay galing siguro sa looban mga gawiks. Ayan, evacuate sila. Galing doon sa mababang lugar sa baka abutin doon sa tubig, doon sa baba lang. Ayan, dahil katabi na dyan ng ilog. So evacuate sila, hinakot. Dadalhin siguro yun sa mga court evacuation center. So ayun mga gawiks, doon pabanda yung tulay, no. At dito napadaan tayo sa isang iskinita. At dito nga, kita na natin yung tubig kung hanggang saan ang kanyang level, no. So ayan yung level ng Marikina River mga gawiks, abot na dito. So River Park dyan mga gawiks ay wala na, burado na. Ayan yung tubig. So ayan yung kanilang rescue boat, no. So ayan yung tubig, malakas ang agos. So yan ay dati parkingan yan. Pasyalan yan sa ilalim ng mga puno dyan mga gawiks. Yan ang pasyalan dito, no. At yung tubig inabot na dito. Ayan. Wow. Buti huminto yung ulan mga gawiks at mabawas-bawasan ang level ng tubig, no. Pero ang lakas ng agos. Yan ay galing San Mateo at Montalban. Yan. So punta tayo doon sa mismong tulay mga gawiks ngayon.
So ayan mga gawiks, no, dito sa tabi nga, yan ang kalsada, inabot na ng tubig yung bahay dito. Yan, yan isa sa mga nadaanan natin. Mahaba pa yan doon mga gawiks, mahaba hanggang doon. Hanggang doon sa tulay. Inabot na ng tubig, ulan o baha. Ayan. So tayo tutuloy pa doon sa ilog mismo, doon sa tulay mismo mga gawiks. Ayan, dito sa McDonald Marikina City. Ayan yung McDo dito mga gawiks. At dito yung tulay, malapit na dito sa likuran natin. Yan. Ayan, punta tayo sa likod at makita natin yung baha dyan. Kung hanggang saan banda, ayan. Rumaragasa yung tubig mga gawiks. Makikita natin, oh. Ayun, ang lakas ng... Uh, malapit nang umapaw doon sa tulay mga gawiks. Ang dami mga tao doon sa ibabaw ng tulay. Ayan. So, malalim, malalim na talaga yung tubig dito sa ilog mga gawiks, no. Ayan. So, ayan yung parkingan dyan at pasyalan, no? River Park dyan sa... Ayan, no. So, palalim ng palalim to mga gawiks at ayan na nga, buti huminto yung ulan, no. So, ayan yung ilog ng Marikina, ay, Marikina City at yung tulay na yan, ayan, maraming mga tao sa ibabaw. So, ayan yung level ng tubig dito. So, ang lakas ng agos doon mga gawiks, tayo ay pupunta doon ngayon, no, sa gitna ng tulay na yan. Tayo ay dumaan lang dito. Ayan, dyan yung L T O Marikina City. Ayan, building na yan mga gawiks, yan. Tapos dito sa baba, ayan ang parkingan at pasyalan dyan, River Park dyan. So wash out lahat yung mga nandyan mga gawiks. Tayo ay pupunta ngayon doon sa tulay at marami nga doon nakatambay. So ayan mga gawiks, tayo ay nandito na sa tulay ng Marikina City, no. At ito nga yung mobile ng A B S C B N. Nag-coverage din sila ng balita dito, no. Ayan yung tubig. Wow. So ayan nga ang crew ng A B S C B N mga gawiks. Ayan sila ay nagbabalita sigurado. So, ayan, ang dami mga nakapark na mga kotse dito sa ibabaw ng tulay. Silipin natin yung... So ayan mga gawiks, kanina nandyan tayo sa McDonald's, no. Tayo'y sumilip dyan banda at ngayon nandito na tayo sa mismong tulay ng Marikina City. At yan yung ating makikita na agos ng tubig, ang lakas. Yan, no.
So naswertihan lang natin mga gawiks, huminto yung ulan. Nakapasyal tayo dito ngayon. Ayan yung binaha ang mga nasa tabing ilog, no. Yung bahay doon kanina daanan natin, nabot ng tubig. Ayan. Tayo ililipat doon sa kabila mga gawiks, kabilang side. Ayan, papunta ng riverbank, papuntang Pasig. Yang banda dyan. Ayan. So ayan mga gawiks, yung ulan ay nagbabadya naman na bubuhos mamaya maya, no. Ayan, ang lakas ng <clears throat> takbo ng ulap doon sa ere. So So ayan talaga yung status dito mga gawiks kapag ka binaha ang Marikina City, no, marami mga sasakyan sa itaas ng tulay. Saka doon sa mga tabing kalsada, marami nakaparada doon sapagkat iwas nga na mabaha sila. So ayan na mga gawiks, tayo ay abutan na ng dilim dito at dahan-dahan na rin tayong uwi. Tama lang na nakita natin ang status ng baha ng ilog ng Marikina City. Uwi na tayo. Ayan. Mm-hmm.
Bakit dito inuhulog eh, oh? Tagaligtas ng Pilipinas. Ay, pag ako nahulog yan.
So ayan ang status dito ngayon mga gawiks, no, sa Marikina City kung saan ay binaha ang tulay dito. Ayan ang level ng tubig dito ngayon mga gawiks. Ayan. So bababa tayo sa hagdanan mga gawiks para makita natin ang level doon sa ilalim ng tulay, no. So dito marami talaga mga tao nakikiusyoso at nagbibideo, no. Mga sasakyan nga dito, ayan, marami nakaparada sa mga gilid-gilid. Dahil sa yung kanilang lugar siguro mga gawiks ay inabot ng baha. So ayan. So bababa tayo dito mga gawiks sa hagdanan para makita natin yung baha kung hanggang saan. So ayan na yung level dito mga gawiks, no. So di makita ang number.
So ayan mga gawiks. So kunti na lang, kunti na lang ang distansya. Aabot na doon sa taas, no. Ayan. So wala na, nabura na. Hindi ko na makita ang level ng tubig mga gawiks. Kung anong level yan. Baka twenty plus na yan mga gawiks.
twenty plus lang yun.
Ha?
twenty plus.
twenty plus na.
Kasi yung kanina,
So ayan na nga. Eh, uh, lagpas na, lagpas na sa twenty ang level ng tubig dyan sa tulay. Ayan. So lakas ng agos mga gawiks, no. Ayan. So doon sa taas mga gawiks yan, marami dyan mga tao ngayon sa taas ng tulay, nakatambay, nakatingin sa agos ng tubig. So ayan yun. Dito mga gawiks yung kalsada yan, yan, yan. So yun ay pagka may baha lang makikita natin, inabot na nga dyan yung baha dyan mga gawiks. So yan. So yun na lang, hanggang dito na lang, tayo'y uwi na. So bye bye, masayang buhay sa lahat dyan, kahit binabaha tayo, tayo'y uwi na.